Nakaupo ka lang ba sa bahay nyo? Tapos nag-iisip kung anong gagawin? Mag-workout ka na. Ang gagamitin mo lang dito ay upuan. Siyempre, unang-una natin gagawin ay squat. Yan ang pinaka-warm up natin. Warm up natin yan. 10 to 15 repetitions to. Apat na ulit nyo tong gagawin. Para syempre, bago nyo gawin yung mga next workout ay talagang warm na warm na ang inyong mga legs. Okay? So, target area natin ay legs, abs, at ang ating wet poo na malaki. Okay? So, ayan. Nakakailan na ba tayo dyan? So, yeah. Make sure na proper form, ha. Ang tips ko dito, dapat makakaupo kayo ng mabuti, tapos angat. Then, angat. Ayan. And, syempre, pagkaangat nyo, dapat diretso baba para walang pahinga. Okay? So, next, iurong muna natin yan. At eto na ang tinatawag kong semi-lunges with kicks. Okay? Semi-lunges with kicks yan. Target area nito sa ating wet poo at sa ating core. Kung medyo mataba ang iyong core, pwede mong gawin to. Sobrang pipipiin mo dito yung tiyan mo. Dapat maramdaman mo dito na yung belly mo ay napipipit para talagang tumatama. Dapat talaga gumagalaw yung mga abs natin, yung core natin, para medyo mabawas-bawasan naman. Okay, may target din to guys sa ano natin ha, sa quads natin, sa legs natin, at saka sa may gilid ng ating tiyan, yung love handles natin. Siyempre, pahinga ng 5 to 10. Then next workout natin, eto na ang tinatawag kong side kick. Okay, side kick. Ayan, oh. Eto, target area nito sa gilid ng ating wet poo at sa gilid ng ating tiyan. Okay, syempre, alam nyo naman, lagi nating tinatarget ang ating mga tiyan kasi yan po talaga ang kadalasang problema ng ating mga kababayan. Lalong-lalo na yung mga hindi masyadong nakakapag-diet, puro rice ang tinitira, puro rice ang pagkain, tapos konting ulam. So itong workout na to talaga ang para sa inyo dahil mababurn lahat ng mga kinain nyo. Make sure na talagang pag kumain kayo, dapat biniburn nyo rin yan. Hindi pwedeng kain ka lang ng kain tapos wala kang ginagawa. Ayan, no, sobrang basic lang nitong workout na pinapakita ko. Kailangan mo lang dito ng upuan. Okay? Upuan. So next natin ay kickback. Ayan, no. Ito, target area nito sa ating binte. Tapos sa wet poo. Kasi kung makikita nyo dito, ayan, no, tignan nyo guys yung ano ko, binti ko dito, nakatingkayad ako. Ibig sabihin, nagfa-fire pa rin yan. Tapos sa ating wet poo. Okay? Make sure na pag inangat nyo guys, nararamdaman nyo yung wet poo nyo na nag-i-squeeze. Kumbaga, naiipit ang inyong mga wet poo. So, ayan. Okay, after nyan, syempre dito na tayo sa pinakamalupit na workout natin. Etong workout na to guys, apat na ulit nyo tong gagawin ha.
Etong workout naman na to, kung kaya nyong gawing 1 minute, syempre okay lang. Pero kung 30 seconds lang kaya nyo, wala namang problema. Basta apat na ulit nyong gagawin to at nagpapahinga lang kayo ng 5 to 10 seconds every repetition. I mean, every set. Okay, yan. Medyo nakakapagod to kung makikita nyo dito at talagang nahihirapan na ako dyan. Pero syempre, kayang-kaya natin yan. Tuloy-tuloy lang para syempre mabawasan naman ang ating mga belly fat. Then after nyan, pahinga ka ulit ng 10 seconds. Syempre, medyo